Tara at pag-usapan natin ang isa sa kinakatakot ni Pau na maagaw ni Gerald si Kim sapagkat umaaligid ito ngayon at may nakaraan sila at nagbabago na nga ngayon si Gerald.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos na nga ng kanilang meeting nila Kimmy ay inaya ang mga kaibigan niya para mag-party-party sa kondo ng mga kaibigan niya at syempre sumama si Paulo at nasa tabi lang siya. Si Pau ay talaga nagselfie pa habang nag-aantay kay Kim Chiu. Kahit pagod at puyat ay talagang mag-aantay siya para makita niya na safe si Kim Chiu pag uwi niya. Ito nga ang komento at reaksyon ng mga fans niya. Sabi naman ni Hated Money Des Jewish, syempre babakod ng todo ngayon si Pau para ipaalam sa lahat na umaasang pansinin sila ni Kimmy na siya ay para kay Paulo lamang. Kaming Global Kim Palaudia ay supportive sa Kim Pao lang, hindi Kim Chiu at kung sino isingit niya sa kanya ng A B S-C B N. Sabi ni Norma Colette, Diyos ko, mamatay na ang inggit kina Kim at Paulo. Yun ang tunay na nagmamahal. Hatid sundo kayo, hatid sundo ba nung kayo? Sorry na lang dahil hindi nyo mararanasan ang kanyang pagmamahal kasi di kayo mahal niya, si Kim lang ang para sa kanya. Sabi naman ni Ana Licita Trinidad, huwag niyong pansinin, gusto lang niyang pag-usapan, inggit kasi siya dahil na nauna na bakit kaya ibang tao ganyan mga ugali, lumilitaw, pangit nilang ugali. Ikaw Julia, kung wala kang magawa sa buhay mo, manahimik ka na lang, lalo na kung naninira ka or maiinggit ka. Di mawala ang paghanga ni Gerald kay Kim Chiu sapagkat maganda at totoo si Kimmy. Kaya naman pinagsisihan niya na magkahiwalay siya ang dalawa at kung may chance pa nga daw ay babalik talaga saya. Kaya naman, yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share and subscribe. Maraming salamat.